Nadurog po yan. Makikita nyo basag. Hindi na po siya gumagana. Kaya yung pinakamagandang gawin po natin dyan ay palitan. Ano? Kaya ngayon na wala pa naman tayong pyesa. Mga kagalawan, na uh, isang maganda at mapagpalang araw pa rin para sa ating lahat. Kahit na hindi nga po ganun kaganda yung mga pangyayari. Ano? Pero sasamantalahin pa rin po natin yung pagkakataon para kahit papano ang akin pong ginagawa ay mai-share ko pa rin sa inyo. Uh, exactly, ano nga po, magdadalawang araw simula nung ako ay madisgrasya sa motor. Kasi madisgrasya ako, ano yun, mga alas otso ng gabi, Biyernes, Biyernes ng gabi. At yung gamit nating motor ay papakita ko sa inyo. At pati yung naging sira para at least kung danasin nyo, at least alam nyo kung paano i-trouble, ano. Ayan, ito yung gamit nating motor nung nangyari yung disgrasya. Ito ngayon pa, pinaka naging damage niya, ano, nabasag yung cover ng ano, ng air filter, tsaka hindi na po siya umaandar. Kasi yung nangyari po, tinamaan itong pinaka portion na ito ng side stand natin, ano. At sa side stand po natin, kung malalaman nyo yan, ano, ang yung mga ganitong motor, mga Honda scooters natin, ano, Honda Beat, uh, yung ang tawag dito, pa mga modelo na scooter, basta Honda po, mostly meron po yung ano, uh, safety, side safety, ano, or side switch na tinatawag, kung saan yung pinaka-purpose po niyan, kapag ka po tayo ay naka side stand, hindi po aandar po yung ating scooter o yung ating motor po dyan, ano. Isa po yan sa pinaka-safety, maliban po sa safety na nandito sa brake, hindi po siya magsa-start kung hindi po natin pinipiga yung brake. Ngayon, uh, ito nga yung pinakagusto ko sa inyong i-share kasi ito yung gagawin ko ngayon. Yung kagaya po nito, ano, na talagang nadurog, nadurog po yan. Makikita nyo basag, hindi na po siya gumagana. Kaya yung pinakamagandang gawin po natin dyan ay palitan, ano. Kaya ngayon na wala pa naman tayong pyesa, ano po ba yung pinakaremedyo natin? Lalo na kung nasa panahon po kayo na sakaling danasin nyo ito, uh, uh, ito yung sitwasyon na ganito at emergency po, kailangan mapatakbo nyo yung motor, ano. Pagkaka ano nyo po mga kagalawan, ano, share ko po sa inyo na pwede po i-condemn natin yung pyesa na to muna. Pang samantala po yan habang wala pa tayong pyesa o sa mga emergency nga po na sitwasyon. Napakadali lang po. Ganito, tignan nyo ha. Hindi nagagana yung motor natin kasi pagka ano, nadurog ito, yan po yung naging problema ng motor na to. Kaya ngayon, yung pinakagagawin ko, i-condemn ko po muna yan para pansamantala ay mapagana magamit muna itong motor habang hindi pa napapalitan itong pyesa na to. Okay? Pero kapag may pagkakataon na, siyempre mas maganda, palitan po natin yung pyesa. Ano? Napakadali lang po niyan mga kagalawan. Papakita ko sa inyo. Bitawan ko muna yung camera Puputulin ko lang tong linya na to. Okay? Itong dalawa. Ayan, ano, balik po tayo dito. Ah, pinutol ko na nga po. Talaga tinanggal natin mga kagalawan, tapos binalatan ko lang yung dalawang wire at saka pinagsama. Bitawan ko saglit yung camera kasi wala pong humahawak. Nahihirapan po ako, ano. Hirap akong kumilos kasi talaga namaga itong paa ko. Sige lang, okay lang po yan. <clears throat> Saan talaga, disgrasya. Ah, susubukan natin, ano, papakita ko sa inyo. Hawak-hawak ko yung brake, ano. Naka-on yung susi. Pipindutin natin yung, ayan. So problem solved po tayo, ano. Talagang umandar yung ating motor kahit yung stand natin ay hindi na natin dinisengage. Yun nga lang po, uh, nawawala na po yung ano niya, ha? Yung pinaka purpose niya, no? Yung pinaka safety. Pero yan po ay ano po yan, uh, mga pansamantala na solusyon at saka ano po yan, uh, ang tawag natin dito, para po sa mga emergency situation, ganun lamang po, ha? Kasi yun lang po yung pinaka-purpose niyan. Pag pinagsama niyo yung dalawang wire na yan, mawawala po yung problema natin. Madadirect na po natin na tinatawag, ano? Kasi nawala na yung laro ng switch na ito. Gawa nga po ng ito ay nadurog. Hmm, durog po yan. Gawa po ng ating pagkakatumba, ano? Yan lang po muna sa araw na to. At least kahit papano, ano? Kahit sa anong sitwasyon <laughs> at uh, mga pangyayari, ano, natin pinagdadaanan, at least po ay nasasamantala natin para magbahagi pa rin sa inyo ng mga aral po na pwede nyo magamit sa inyong araw-araw din pong buhay. Uh, mga kagalawan, maraming salamat sa patuloy na suporta sa ating YouTube channel, Galawang Arman T V. At kung bago ka sa channel na to, pakisubscribe po ang ating channel at marami pa po tayong pag-uusapan dito. God bless us all.